Aries, ngayong araw ang pahiwatig kung laging may pangarap na pagnenegosyo, ay unti-unti lang gawing plano, dahil sa ganoon mo lalong magagawa ng maayos ang lahat, kaya huwag kang maiinip pag dumating na kapalaran ng negosyo ay pag-unlad sa iyo ng maayos, at ngayong araw ay mahina ang enerhiya sa mga bagay na mahilig magyabang, nakausap na tao dahil mabilis ang aura mong mainis, kaya dapat mo silang iwasan muna. Okay naman sa iyo ang swerte sa pakikipag-usap, sa malayong lugar kung meron ay iyong gawin ang pahiwatig. Sa trabaho, ay normal na maayos walang pahiwatig na problema, ang laging maging masipag at laging may matalas na isipan ka, dahil doon mo mas lalong mapapasaya ang sarili, sa mga magagawa mo sa hanap buhay ang pahiwatig. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa mga miyembro ng pamilya, dapat ay lagi kang nakaalalay sa kanila dahil may senyales na may pagsubok sa kanila na pwede na tungkol sa pag-ibig, o sa ibang bagay na kung iyong maaalalayan, ay madali silang sasaya na muli. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ang laging magtiwala sa minamal, ang laging nagdadala ng good vibes sa tahanan at swerte ang madadala ng iyong gabay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero color blue and color red, number ten, number thirty-six at number nineteen. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung ikaw naman ay gagawa ng okasyon para sa pamilya, ay
Gawin mo dahil ang kasiyahan ninyo kahit may gastos ay magbibigay naman ng good vibes ng swerte sa buong pamilya. At ngayong araw kung may gagawin ka na isang desisyon, kung wala sa iyong kaisipan, na magiging maayos ang lahat ay dapat mo nang iwaksi, gumawa ka ng ibang pamamaraan at doon ka mas magiging masaya sa magagawa, at may good energy ka naman ng katalinuhan ngayong araw, kaya gawin mo ang nais mong gawin para makagawa ka ng bagong other income, ang pinapahiwatig.
Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig ay sa miyembro ng pamilya, sabihan mo dapat ay laging relax sa mga kanyang gagawin ngayong araw dahil doon niya kayang mailalabas ang tunay niya katalinuhan, at sa iyong pera ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid. Pag-unlad sa iyong pera ang dapat mo lang iwasan ay gastusan o mabigyan ng pera ang pamangkin at pinsan ng makaiwas sa biglaang gastos. Sa trabaho, ay may maayos na araw sa mga iyong gawain, ang iyong kasipagan ngayong araw ay magdadala sa iyo na ikaw ay makita ng boss, na talaga kang mahusay sa trabaho para mag-umpisa na ang pangarap mong pag-asenso.
Sa pagmamahalan ang kailangan ay pagpapasensya ang iyong dapat na magawa, huwag kang magagalit kagad, dahil baka doon mag-umpisa ang ikakalungkot mo sa pag-iibigan ang pinapahiwatig. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number twelve, number twenty-three at number forty.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig kung may kakausapin ka, kahit pa malayo ang lugar ay dapat mong magawang
Mapuntahan, dahil pwedeng makagawa ka ng isang naaayon na desisyon, sa pagkakaperahan ang pinapahiwatig, basta magtiwala ka sa iyong mga gagawin at makakasiguro ka na iyong mapapatunayan na isa kang matalino, at ngayong araw ay may kadaliang kang pwedeng magalit, kaya dapat ay maging mahaba ang iyong pagpapasensya, na magbibigay sa iyo ng buenas kung makokontrol mo ang iyong ugali, na madaling mainis ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa tahanan may senyales na may bibisita sa iyo, pag negosyo ang usapan dapat mong pakinggan sila dahil pwede kayo magkasundo at magsama para kumita ng maayos kahit na maliit muna sa una. Sa iyong pera ang pahiwatig ay pagsisinop sa buong araw, wala kang pagpapautang at pagtulong sa ibang tao, dahil sayang kung maglalabas ka ng pera mong swerte, ang pahiwatig. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ngayong araw, ay pwedeng may dumating na maliit na problema, kaya laging maging alerto, at kontrolin ang mga isasalita para makontrol mo rin ang senyales na suliranin. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number five, number thirty-two at number nineteen.
Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung may deal ka ng mga nakaraang araw na maayos ng kayo ay maghiwalay, dapat lang mas maging maingat sa susunod na pakikipag-usap dahil nasa iyo talaga kung dapat mong ituloy, kaya dapat mong pag-isipang mabuti ang gagawin ang pahiwatig, at ngayong araw dapat kang maging napaka-wise sa mga madidinig mo sa kausap dahil baka magkamali ka ng isasagot, ay baka magdulot sa iyo ng kalungkutan, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya kung sa paghahanap ng trabaho, dapat mong sabihan muli na maging maaga makapunta para maging tuloy-tuloy ang swerte nila sa gagawin. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ang naaayon na inumin ay apple juice o kalamansi juice, sa merienda ay banana bread na magbibigay ng ikakalakas ng mga ugat sa kidney, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa trabaho, ay maayos ngayong araw ang pahiwatig sa lahat ng gawain, ang iiwasan mo ay kasama sa trabaho na mahilig gumawa ng chismis, dahil siya ang pwedeng magdala sa iyo ng suliranin sa mga gawain. Sa pagmamahalan ay masaya ngayong araw, walang senyales na tampuhan, hangga't malambing ka sa minamahal, ay laging may gabay ng ikakaligaya sa mga gagawin sa pag-iibigan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number eleven, number twenty-five at number thirty-three. Leo, ang pahiwatig ng iyong gabay, kung may meeting na pupuntahan dapat kang makapunta dahil pwede kang magkaroon ng makikilala, na iyong pwedeng makasama sa paghahanap buhay na makakatulong sa iyo ang pahiwatig, at ngayong araw ay may malakas kang enerhiya, sa mga bagay na usapang mabilisan na pagkita ng pera, at lalong gaganda kung may kasama ka pang kapatid, makakaya ninyong mga buenas ang magagawa ang pinapahiwatig. Sa miyembro ng pamilya ay may okay naman silang aura, kaya kung may gagawin silang paggawa ng plano ng pagnenegosyo at lagi mong mabigyan ng suporta ng mas lalong maging masaya na maayos ang magagawa ang kanilang mga plano, at sa iyong pera ay ayos sa iyo ang magbigay sa magulang at mga kapatid kung ikaw ay may ekstrang pera kung ikaw ay lalapitan, nang lagi kang may dasal sa kanila ng maayos laging kalusugan.
Sa iyong kalusugan ngayong araw, ang naaayon sa iyong prutas ay saging na lakatan o nilagang saging na saba, at sa inumin ay pineapple juice, o buko juice, magbibigay ng ikakasigla ng ugat sa puso, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa trabaho, ay bawal muna ikaw makisama ngayong araw sa mga kasama sa trabaho, dahil mas gusto ka lang nila makuhanan ng iyong mga bagong idea ng karunungan, kaya maging matahimik na may kahirapan makausap ngayong araw, nang walang makakuha ng iyong pamamaraan. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number sixteen, number twenty-four at number thirty. Virgo, ngayong araw ay may mahina kang enerhiya sa
Pakikisama, kaya umiwas ka muna sa deal dahil madali kang mainis, na mauuwi sa pagkagalit kaya iwasan mo ang deal lalo na sa umaga. Sa mga kapamilya mo ikaw may kahusayan na makapagbigay ng mga advice ngayong araw, kaya pag pinatawag ka ay puntahan mo sila para magkaroon ng maayos na plano para sa ikakasaya ng bawat pamilya. Ang pahiwatig ng iyong gabay, at iwasan mo lang ang pagpirma ngayong araw dahil mahina ang pag-asenso kung may gagawin na pirmahan.
Ang isa pang kahinaan mo ay madali ka mainis pero madali ka namang hinga ng tulong, dahil maunawain kang masyado kaya umiwas ka sa hihingi ng tulong para makaiwas ka rin sa mga biglaang gastos. Sa trabaho ay normal ngayong araw, walang senyales na problema, sa mga gawain matatapos mo ng maayos. Ang dapat mong iwasan ay kasama sa trabaho na mahilig magsalita na gusto kita mahal kita, mga tuksong salita na para mainis ka, kaya dapat mong iwasan nang wala kang maging suliranin. Sa pagmamahalan ay masaya ngayong araw ang pahiwatig, kung makakagawa ka ng masayang gabi ng pag-iibigan, ay magpapaganda ng bawat kalusugan, at magdadagdag pa ng positive energy ng swerte ang tahanan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number nineteen, number ten at number thirty-two.
Libra, may senyales na pwedeng ikaw ay aalis para dumalaw sa mga dating kaibigan, kung usapang chismisan lang, ay okay dahil magbibigay sa iyo ng aura na maingat, na matalino sa mga kayang magawa, pero pagtungkol na sa pagnenegosyo at may gustong sumama sa iyo, ay huwag kang kakagat dahil sa ganoon ay suliranin sa iyo sa hinaharap sa pera at mga relasyon. Ang pinapahiwatig at ngayong araw ay may kahinaan ang iyong enerhiya ng swerte, kaya dapat ka munang umiwas sa mga transaction ngayong araw para makaiwas sa mga ikakalungkot mo sa hinaharap, at kung may pirmahan naman para sa iyo ay good, malaki ang senyales na pag-asenso ang pinapahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong kalusugan ngayong araw, ay bawal sa iyo ang pagkain may mga shell lalo na ang tahong, at bawal din ang sabaw ng sugpo o hipon magpapahina sa mga ugat ng puso at baga, ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Sa tahanan ang pahiwatig sa mga miyembro ng pamilya, ay may kalungkutan na pwedeng mangyari, ang laging may matang matalas ang dapat para mapansin mo kagad ang tamang gagawin sa senyales na kalungkutan. Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw ay mayroon kang masayang sitwasyon sa trabaho, kaya mas maging masipag ka pa ang pahiwatig, para magtuloy-tuloy ang swerte mo sa mga gawain sa trabaho. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number fourteen, number twenty-nine at number five. Scorpio. Ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may bibisita sa iyo, sa bahay ang dapat ay huwag mong mabigyan ng oras na mahaba na kakausapin, dahil pwede magdala sa iyo ng paghina ng good vibes ng swerte sa tahanan, at ngayong araw ay may aura ka ng katalinuhan, kaya dapat mong gawin ang nais mong plano ngayong araw, at baka doon ka na makakuha ng swerte sa pagkakaperahan, kaya laging magtiwala sa iyong gagawin nang maging mas maayos din ang resulta ang pahiwatig. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya ay huwag nang makipag-deal at huwag gagawa ng pagpirma, na iyo na laging mabigyan ng advice huwag silang masyadong agresibo, nang hindi sila mapasok mga kalungkutan.
Sa trabaho, ay may senyales na madaming gawain, kaya huwag kang magpapataan sa dapat na gagawin, para wala kang maging suliranin sa mga boss, kaya sipag mo talaga ang kailangan ngayong araw sa hanap buhay, at pag-uumpisahan na ikaw ay pagkatiwalaan ng ilan sa iyong boss. Sa pagmamahalan ay may senyales na maliit na problema, dapat ay matalas ang isipan at pakiramdam ng iyong magawa ang dapat na solusyon, basta huwag kang magagalit, maging mahinahon ang dapat na iyong gagawin. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number six, number thirty-two at number nineteen. Sagittarius, ngayong araw ay maging maingat ka sa mga
Pakikipag-usap, kung ang kadil ay mga datihan na, magbibigay land ng gastos at abala sa iyo kaya mas naaayon pa na iwasan, mas bigyan mo ng oras ang mga sasabihin ng kapamilya, ng anak o minamahal ngayong araw dahil pwede kang makaisip ng idea na pwedeng ninyong maituloy ang pahiwatig. At ngayong araw kung plano kang pumunta sa isang okasyon, ay huwag ka na tumuloy, dahil gastos pa rin at pwede pa na ikaw ay mabigyan ng pagkainis sa mga makakausap.
Sa tahanan ay may pahiwatig na kung may dumalaw sa pamilya, may biglaan na naging bisita na kakilala sa inyong lugar, ay huwag mo nang papasukin sa tahanan dahil kukuhanan lang ng swerte ang pamamahay. Sa iyong pera ngayong araw ay bawal ang pagpapautang at makatulong sa ibang tao, para hindi ka makadanas ng kagipitan sa pera sa hinaharap ayon sa iyong gabay sa pera. Sa trabaho, ngayong araw ay pwede kang mapuri ng superior na babae, kaya lalong mong ipakita ang kahusayan sa mga ginagawa. Pero maging maingat ka pa rin ngayong araw dahil lalong may maiinggit sa iyo. Pokus ka sa ginagawa at iwasan mo ang makipagkwentuhan sa mga kasama sa trabaho ngayong araw nang makakauwi ka ng masaya sa bahay. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number twenty-six, number fourteen at number thirty-three. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ang maging sigurista ka na may striktong ugali, na dapat na iyong gawin kung may kausap na isang deal, nang maging maganda ang iyong araw at hindi ka nila mamaliitin sa pakikipag-usap, ayon sa iyong gabay. At sa iyong pera, kung may ekstrang pera ang pinakamaganda na gawin ay bigyan mo ang minamahal, nang magiging mas maganda ang pasok ng pera sa tahanan at lalong may gabay ka sa pagpapaasenso ng pera. Sa tahanan ang pinapahiwatig may senyales na may dadalaw na bisita sa tahanan kung isang babae ay swerte sa inyo ang madadala, kaya kausapin na masaya ang aura para magkasundo kayo sa inyong mapag-uusapan. At sa pera ay hinay-hinay ka muna, kung may anak na lalapit pagtungkol sa pera, ay tama lang ang iyong itulong dahil kung maluwag ka magbigay ng malaking pera lagi, ay mapapasok siya ng katamaran sa pagkakaperahan. Sa may negosyo ngayong araw ang pahiwatig ay maging mapanuri, ang dapat na iyong gawin sa mga tauhan, kung may pagkakamali kahit pa importante siya sa trabaho, ay dapat mo nang mapalitan dahil nagdadala sa iyo ng bad energy ng paghina ng pag-asenso ang pahiwatig. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran, ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number twenty-one, number fourteen at number thirty-five.
Aquarius, ang pahiwatig ng gumagabay ngayong araw, kung may dapat kang asikasuhing deal ay gawin mo ng mas maaga, at dapat ay manigurado ka lagi para makinabang ka na ngayong o sa hinaharap ang pahiwatig, at ngayong araw kung may kaibigan ka na mayaman at inaaya ka sa pagnenegosyo, ay pag-aralan mong mabuti dahil pag-asenso sa iyo ang pwedeng mangyari, pero hindi ka basta makakahiwalay sa kanya, para gumawa ng sarili mong pag-asenso sa buhay na walang amo.
May pahiwatig na may padating na balita na manggagaling sa mga kamag-anak, na pwedeng magbibigay ng kalungkutan ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ay walang problema sa buong araw, maging masipag ka at matyaga sa buong araw, dahil ang ibang kasama ay humahangad din ng pagtaas ng posisyon na iyong ninanais, kaya doble sipag pa muna ngayong araw. Sa iyong pera ang pahiwatig ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid kung ikaw ay lalapitan, basta may extra ka, pero kung ikukuha mo lang sa budget mo ay huwag mong gagawin dahil magdadala ng bad energy sa tahanan para sa pera. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number twenty-two, number eight at number ten.
Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung may usapan ka na pera ang gagawin ay dapat kang makatuloy, may aura kang maganda kaya iyong gamitin, at manigurado ka sa usapan sa lahat ng oras, ang pahiwatig ng iyong gabay, at kung may nasabi ang magulang ay dapat na iyong matulungan ng lalong maging maayos ang kalusugan ng pamilya. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig ay may kahinaan ang enerhiya ng kapamilya pagpera ang usapan, kaya bigyan mo ng advice na dapat muna silang umiwas pagpera na ang pinag-uusapan, nang hindi sila mapasok sa problema. Sa trabaho, ay pagtitiyaga sa iyo sa buong araw, sa mga gawain nang wala kang maging problema, at umiwas muna sa usapan kung sino ang dapat na masunod sa gagawin. Hayaan mo sila at ang iyong trabaho ang gawing mabuti nang matatapos kang masaya, at makakauwi ng walang suliranin sa pamamahay. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay panatiliin mo na laging masaya ang tahanan at malambing sa mga mahal sa buhay, nang maging maganda lagi ang bawat kalusugan ng pamilya, sa pag-aalaga ng gumagabay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number eight, number twenty-nine at number sixteen.